Hello everyone! Magandang umaga, tanghali at gabi sa inyong lahat. Ngayon pala ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko nilutuan ng pagkain ang aking mga aso. Meron pala akong 5 aso na Shih Tzu, kaso namatay na yung isa kaya 4 na lang sila. So ayan nga pala guys, pinalatan ko na ang sayote at kalabasa. Pagkatapos, hiniwa-hiwa ko na siya ng maliit, ganyan lang siya kaliit. Alam niyo ba kung bakit maliliit ang hiwa ko? Para mabilis lang siya lumambot. At saka para pagkain ng aso, hindi sila mabulunan. Mahirap talaga mag-alaga ng mga maliliit na aso, yung mga Shih Tzu na aso. Kasi masilan. So, meron din palang atay ng manok. Kasi healthy ito sa mga aso yung atay. Ayan, paborito nila yan. Tapos, meron ding balon-balunan. Nilinisan ko na pala yan guys, yung balon-balunan. Tinanggal ko na yung mga ano, kung anong matatanggal dyan. Tapos, nilagyan ko siya ng asin. Ang purpose ng asin ay para mawala yung langsa. Ayan, kasi malangsa kasi yung balon-balunan guys. Kahit na aso lang yan sila, kailangan ayusin din yung pagluluto. Diba? O, ayan. Tapos, kumot-kumutan ako guys. Sa Bisaya, kumot-kumot. Sa Tagalog, ano ba, haluhaluin na ako siya. Haluhaluin ko siya. Ay, pinahirapan ako sa kalisod, oy. Ganyan siya guys, parang hinugasan ko siya. Ay, hinugasan ko siya sa asin para mawala yung langsa. Tapos, hiniwa-hiwa ko pala siya guys ng pinong-pino din. Ganyan na siya. Tapos, hugasan ko siya. Ayan, para malinis naman siya. Tapos, nilagay ko na siya dyan sa kaldero malaki at mineral yung ginamit ko pangluto guys. O, ayan na siya. Ayan na siya, oh. Masarap yan guys, tinikman ko. Nilagyan ko rin yan siya ng chicken, Knorr cubes. Ayan. Tinikman ko talaga ng bongga para alam ko na masarap yung kinakain ng aso ko. Mahirap kasi magpakain na hindi masarap. Siyempre tayo mga tao, diba? Gusto rin natin masarap. So sa kanila, kailangan masarap din. So ayan mga langga, salamat sa panonood sa inyo. Salamat po sa pag-support sa aking mga video.